Dito na po kami sa Caramoan! <laughs> Caramoan! <laughs> Ay, nasa na nawala na.
Wala na, bagal na yun.
On the way to Caramoan. Asa na po ang Mayon? Wala na. Bye, Mayon!
Ganyan yung view natin sa Vigan dati.
Ah, uh, yun nga naalala ko eh. <laughs> Yes, of course. Blue Lagoon. Ano siya, baby?
Ano ba yun? Dagat o lake?
Dagat.
Dagat na ba?
Oo. Ano pala siya? Resort. Ayun o, Cabanas daw.
Cottage.
Wala. Wala na.
Ay, balik ko?
<laughs> Oo.
Maangas ka pala eh.
<laughs>
Ano ba? Enjoy, maangas.
Dito na po kami sa Maangas.
Maangas ka pala eh.
<laughs> Kagirangan?
Eh.
Ah.
Tama na kapit na siya.
Ihi ka?
Dito, dito.
At tayo ka?
Ako, narinig po sa vlog, mga kaibigan. <laughs>
Oo, ano na siya.
Hintay mo muna, mga tayo lang dito. Zigzag tayo. Just leave.
Medyo na lang siya sa ano.
No, paano maghugas sa puwet niyan?
Biglang nawala. Dati ko kailan ko pinay. <laughs> Yan na.
Ang ganda ng ahit, panatag lang, no?
Oo nga. Ito po mga guys. Pinasta po kami ng mga kuya. Dito po kami sa napakakalmang dagat. Kasi po, meron pong landslide. Charot. Inaayos po nila yung taas. Yung iskabo po nila. <laughs>
<laughs> Gamit ang eskado. <laughs>
Gamit ang eskado at eskadi. <laughs> Tulog po yung nag-imbento.
Nang salitang eskado at eskadi.
<laughs> Yan na po. Pwede na po daw kami. Tapos na daw po mag-iskado at iskadi.
Kamay mo kuya, kamay mo kuya.
Mahal kita eh.
Bye-bye po, kuya. Dami pala dito. Mga nag-aantay din. Nag-aantay din po sila mga motorista. Nakastop po sila kanina. Ayan po, nag-rides po sila, kuya. Magkakakilala po yan. Yan po, electric fan.
Dami oh.
Marami pong iskado at eskadi. Tapos sabihin niya ng mga ano ni mama, ano yung iskado at eskadi?
May yung bulldozer wowoye.
Ha?
Wowoye.
Ano?
Yung bulldozer wowoye.
Wuwoyi? <laughs> Maintindihan ko talaga yun. <laughs>
Iskado, is is iskado. Iskado, iskado.
Okay na po? Two minutes na po? Saan? Ha? <laughs> Sabi ko kasi, sabi ko kasi kay daddy dun eh. Laki, no? Oo. Parang ang dami pa naman. Kaso ang tanong, hindi. Dapat dito pala lahat ng survivor naka ano, no? Check in. Oo. Nasaan na, no? Wala. Mga guest yan eh. Tapos ang dumi ng pool. <laughs> Malabo. Kung merong ano. Walang katao-tao.
Ha? Ano? Kaya nga sabi ko eh. Anong tanong mo?
Mas malaki. Ha?
Ano mas malaki dyan? Siyempre, Mama, gusto mo na naman yung ano, makikita mo yung aming kwarto. Ito yun. Tapos, pag ganyan. Sa anak. Alin? <laughs> Ayan, ito. Sobrang fully booked na, Mama. So, dito na lang. Dito kami. Pero mu mura lang siya, one six. Tapos, ito. Ayun nga pala yung anak ko. Ayun. Okay naman. Magsuswimming na kami. Siyempre, para na naman kay Mama to.
Buti na ka na. Sa kabilang buwan ito bumili.
Kakain na po kami.
Parang po ko na nanay.
Yellowfin, sinigang na bangus, and yung masarap na masarap na pakwan, at itong Jading kulit-kulit.
Tutulo ko.
Okay po, we will eat na.
Eh, hot ah. Don't ano ah.
Thank you so much, Lord. <laughs> Jaden! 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 Hi, Kuya. Ay, yan ang talagang pang ano, dump truck talaga yan, anak. Good job. Ay, yung truck niya! <laughs> Ay! Yung truck niya, doon na! <laughs> Iskado mo, nak! <laughs>
Yeah, hindi si Justin Dio.
Nak, look, oh, look!
Eh, iskado, iskado.
Ha?
Eh.
Bakit? Ano yan? Bato. Parang yellow.
Eh, eh nga.
Bato. Tingin picture na nak.
<laughs> Ah.
Yan.
White na bato. In fairness.
Ayan, tatabi natin to.
Asan si Justin?
Malimit yung rock na.
Nak na magpapayaman sa atin. <laughs>
Mali mo, mahal pala to.
Ang linaw.
Ano yung mga tuma ano yung mga tumatalon-talon?
Marami gold.
Wait lang.
Hipon?
Ha?
Yung mga yan, yung maliliit na yan?
Saan?
Ayan, no? Huh?
Eskado.
Iskado, iskado.
<laughs>
Sabi ko to. Di sana.
Andito kami sa Caramoan. Ayun yung ano namin, resort. <laughs> Ito po yung basketball player namin.
Alam ko nga pagkain.
Anak, ando dun sa loob ng ano, kwarto. Naghahanap ng pagkain.
<laughs>
Eskado!
Yung dala yung mga kuko niya, no?
Tara, hanap tayo kahoy, sunugin natin. Mangingi sa kape niyan.
Ayun, meron po nagbo-bonfire doon.
Yo, yo.
Lasapin na natin sa ilalim.
Oh, Daddy Juice is gonna swim na. Hindi, go there! Na!
Look, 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 oh, oh.
Daddy Juice is gonna swim na na! Go there na!
<laughs> Yay! Sim, sim, Jaden!
Come, Jaden, come!
Ano kaya? <laughs> Come here na, come here.
Huwag mong takutin. Jaden, come!
You wash your hands, wash your hands.
Jaden, look! Si Boy Dura naman to.
Yan, may nakasulat dito, may.
Tingin, tingin dito. Pang... Ano na? Ano nakalagay?
Caramoan. G C was
Ay, hindi nakikita saan.
G C Moy was here.
Was here. Para namang, para namang may namatay.
Ella.
Ah, may nakalagay. Caramoan, blah, blah, blah.
Ah, sino yan?
Ay, sorry, sorry.
Ay, sa inyo. Sorry.
Kaya hindi naman natin binura. Binura nyo ba?
Nabura ko. Sorry, sorry. Ah! <laughs>
Wow!
Oh. Ang mag-ailan natin dahil dito. Yun ano. Look, dito na, dito, look.
Lalim yan. <laughs> Galing ah. Galing mag-swim ah.
Wow, see, like this, ah, like this. Look.
Nak! Lagay mo yung phone mo dun sa loob. Tapos lublob mo, ganun kalinaw. Actually, pwede mo namang lublob ngayon kung gusto mo.
Look, this is Jaden, oh. Wow.
Ang linaw po ng tubig, mga kaibigan.
Go, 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 go. <laughs>
Ano po yung gamit natin? Eh.
Ang dami na kayo kasi
Ha? Kanina pa, ando doon yung mga bata.
Ha?
Kaya nga pumunta ako dun. Lagi nasa likod. Okay lang naman siguro. Baka ano lang, nag-enjoy lang sila.
Mamaya ha, pumunta lang sa basa tayo.
Ha?
<laughs> Okay, six minutes. Hoy, naalala ko na naman si, Ka si ano, si K D.
Jaden.
<laughs>
Didn't help, help. Didn't, no.
Help daw, Jaden, help!
No, go, go. No. Hindi feel like this, hello ko. Uy, shell, oh.
<laughs>
Shell, tingnan, tingnan.